Hi, mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Rosales. Ang tanong niya ay, ano talaga ang hanap ng isang babae pagdating sa kama? So, natin pag-usapan for today's video, ano nga ba talaga? Kung interesado ka malaman, please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang hanap talaga ng isang babae ay yung matatapos sila, yung masasarapan sila nang hindi sobrang pagod na pagod. Hindi ko nilalata, marami sa mga babae ang hindi nagugustuhan yung sobrang pagod na pagod sila. Mas gusto namin mga babae na para kaming prinsesa. Yung pinaglilingkuran kami, yung sinasamba kami, yung lahat ginagawa sa amin hanggang sa marating namin yung aming hangganan. Yung sobrang masasarapan kami na hindi kami sobrang hingal, pagod, yung maubusan ng hininga, yung ganyan. Marami ha, hindi ko sinabing lahat ng babae ganito, pero marami sa mga kababaihan ang ganito. Kung napapansin ninyo, ang matatagal nyo ng asawa na walang ginagawa ay malamang ayaw nilang sobrang napapagod. Gusto nilang makaramdam na nasasarapan sila. Kasi may mga babaeng nahihirapan makaramdam ng sarap kapag may ginagawa sila. Kaya mas gusto nilang wala silang ginagawa para maramdaman nila yung pagdaloy ng sarap hanggang sa kaloob-looban nila papalabas. Napapansin niyo ba ang mga babae kapag may ginagawa na nalalabasan sila? O yung matatagal nyo ng asawa, nalalabasan ba sila kapag may ginagawa sila? Siguro kapag ka nag-uumpisa pa lamang kayo, yung bago pa lamang kayo, nalalabasan sila. Pero kapag matagal na ninyong asawa, nalalabasan pa ba kapag may ginagawa sila? Kapag ang isang babae ay wala nang lumalabas kapag may ginagawa, siguradong mas naiisip niya na napapagod siya kaysa sa nasasarapan siya. Kaya kung gusto mong nalalabasan ng isang babae, huwag mong sobrang papagurin, pero dapat masarap yung pagkayod mo. Masarap yung pagtatrabaho mo sa kanyang buong katawan, masarap yung pagkain mo, yung ganyan. Masarap lahat ng pinapadama mo para malalabasan siya at masasabi niya ang sarap talaga ng ginagawa natin. So, ganun po ang isang babae. So, sana nasagot ko ng tamang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on the next vlog.